Hi, Sir Joel.
Hi.
Ayan, meron akong tanong.
Yes.
Meron kasi akong nabasa na um, hindi niya kasi matanggap na galing kay Lord yung mga achievement niya kasi inaangkin niya na sa kanya talaga nanggaling.
Ah, okay. Na, nabasa ko din yan actually, na nagno-notify yan sa uh, social media ko. Uh, unang-una, tingnan natin saan nanggagaling yung ganun. Kasi ang mga tao, pagka finorce natin, pinilit natin ang mga tao sa pinaniniwalaan natin, hindi tayo magtatagpo sa gitna kasi meron tayong iba't ibang pananaw. Siguro itong tao na to, iba ang kanyang orientation, pati kanyang pinaniniwalaan, kung naniniwala ba siya sa, sa Diyos natin or hindi. So malaking factor yun kung paano siya na-mold. Kasi kung halimbawa, iba ang kanyang pinaniniwalaan o magkaiba, magkaiba ng relihiyon, uh, hindi talaga niya ikikredit yun kasi iba, una pa lang hindi na, na siya naniniwala sa, sa ganun, kundi doon sa ano niya, sa kanyang mga ginagawa. Pinaniniwalaan niya yung effort. Hindi natin yun kayang i-deny. Kahit tayo naman eh, pag tayo nag-effort. Pero, ang medyo pagkakaiba lang natin ay kinikredit natin kay Lord ang lahat-lahat. Wala tayong pag-aari, lahat ng blessings natin, lahat ng mga challenges natin, kasama natin si Lord. So, yun ay ating pinaninindigan. Maaring mali yun sa pananaw ng iba. Kasi nga, hindi naman talaga tayo magtatagpo sa gitna kung magkaiba na, sa umpisa pa lang magkaiba na ang paniniwala natin. Pero, hindi dapat tayo titigil mag-share ng tungkol sa pinaniniwalaan natin kung alam natin ito'y nakabuti sa ating sarili. Nasa ibang tao na yan, kung paniniwalaan nilang may Diyos o wala. Ang importante, nakapag-share ka. So, huwag kang matatakot at huwag mong pipigilan ng sarili mo na, ay, hindi pala siya naniniwala, no? Ito ang napansin ko eh. The more na nakikilala mo ang Diyos, mas marami kang makikilala na hindi pala naniniwala sa Diyos. So, yun yung assignment natin. Napakadami pa nating kailangan trabahuhin pagdating sa ganito. Eh, bakit natin to ginagawa? Kasi ayon sa paniniwala, pinaniniwalaan natin na nag-i-exist na mayroong Diyos. Sabi ko nga, hindi lahat eh nakikilala ang Panginoon. Talagang nakalagay naman sa Bible yan. Hindi lahat siya kikilalanin. Pero tayo, bilang naniniwala at nananampalataya na pagdating ng araw ay kikilalanin ang Panginoon. So kung ikaw eh medyo nagtatanong, naliligaw, naghahanap, pagbigyan mo yung sarili mo, lalo na kung matalino ka. Pag-aralan mo mabuti. Kasi kapag uh, hinanap mo si Lord, matatagpuan mo siya. Pero pag hindi mo siya hinanap, hindi mo talaga siya matatagpuan.